Anak ko, siloko na para ugoon.
Nasa bukid tayo mga idol. Ayan mga mga meron. <laughs>
Hi guys, kita-kita mo to.
Oh, oh. Yati.
Na, si Manding Pilay.
Aba?
Si Manding Pilay.
Nguha kami ng buko. Buko.
Kanang isa, si- kanang isa si Damusloy nang isa.
Buko. Kada kong boto.
Wala, igo kamera si Damusloy. Damusloy ba? Igo kamera.
Ayun.
Wala.
Ah. Di pwede si Damusloy guys, Damusloy ra.
Oh, di pwede.
May basta may.
Di pwede na, okay. No.
Mano iyang kamot oh.
Hindi na pwede sa video.
Dagana, dagana ulod lagi.
Di ba na to diri? Ay, naunsa man na siya.
Nasa bukid tayo. Nguha ng buko. Buko.
Dagan ulod ambak lagi.
Di ba mas
Man, ulod.
Ito yung buko namin.
Dagana lagi.
Hmm?
Look at you, look.
Dili, mo lang sunod na itong babae.
Oh, dami. Lapit na mapuno.
Yun guys, ito yung nagugutad. Ito yung nagugutad. Malaki yung butong.
<laughs> Woo! Ayan mga niyog. Ah.
Ana, bukla na na.
Dami.
Kuhain na, kuha, bulig.
Ah, guys, yan naman yung nangki. Yung iba gagmi, yung iba dagki. Ito yung nagugutan. <laughs> Pasigupin mo ako ng sabaw, bi. Ah, kuskos. Pang. Ay, pataka-taka dito.
Pistol. Huwag ka.
Ah, kuskos ate. Kadi ah.
Patay na. Huwag mo yan tigbasin. Pag maputol yung kamay mo niyan.
<laughs> Punit kita isa. <laughs>
Bungi.
Wala, di mag... <laughs>
Kaning isa, ano man ni nabungi man eh.
Mungi ay.
Mamit to nabungi.
Mungi ay. Mungi.
Uy, buakin mo na, be. Bigyan mo sa akin.
Mungi ay. Nakulang ko ba rin yung kanay? Kahuya eh. Dungaga, dungaga ka natin ng ano. Mga anong piraso.
Yung isa mukhang buko. Oh. <laughs> Ito pa isa mukhang buko. Oh. Kaway-kaway naman dyan.
Ito ba, ito ba?
Ito, mama niya.
Kaway-kaway niya.
Mukhang bukog.
Sabi ko kaway-kaway, hindi ngiti-ngiti.
Ang isa, mukhang
Oh, kuskusin mo.
muk- mukhang abukado.
Mukhang avocado.
Mukhang bukog.
Guys, gusto niyo ng buko, guys? Panguha mo.
<laughs>
Suko ka, ma'am.
<laughs> Wala.
Tawag tag.
Naghihirapan kami sa kaliso rin kumatkat nito.
Samad na mo taba.
Kasi guys, ang pagkatkat ng niyo guys, hindi basta-basta.
Ayan guys, ang lutuan ng kopra.
Sa mga sa mga pawang profesional lang ang pwede.
Ayan, yung mga niyog na ano, matanda.
Pagkatkat guys.
Ito ginagatungan.
Ha?
Gay.
Ayan.
Samad.
Tapos dito yung ano, pinapatuyo.
Dire mo tao kay hugaw da ta.
Okay guys. Hanggang dito na lang muna. Babus!